Good morning, Happy New Year. Napakalamig na umaga, guys. Tingnan niyo, guys, no? Sobrang fogs ngayong umaga, guys, dito sa bundok. Tingnan niyo. Yan oh. Napakalamig talaga, guys, ang umaga at saka mahangin, maulan. Maulan ang New Year dito, guys. By the way, hindi naman sila nagse-celebrate ng New Year dito pero napakalamig talaga sobra. Tingnan nyo. Grabe ang fogs. So, napakalamig, sobra ang hangin. Yan. Daming ano, daming fogs ngayon. Sobrang fogs pala. So, naglalakad ako, guys, papunta na doon sa aming sa store kung saan kami mag-sign ng aming timesheet. Kasi doon kami nagsa-sign ng timesheet. Dito pala ako sumakay, guys, sa sasakyan ni Adil ngayong umaga. Yan si Adil. Yung kaibigan naming Indian na nagluto ng biryani. Adil, you teach me the menu. Give me the menu of the biryani fish, okay? The names kulo is name hada.
Biryani?
Aywa, hada name biryani. But then my sister My sister asking what is the menu, what is the ingredients.
Dum biryani. Dum biryani.
Fish biryani.
Fish biryani, Hyderabadi.
Later I will make a picture that one and then I will send to my sister. Maghihingi ako sa kanya ng ano, guys, yung ingredients ng fish biryani or sa pagluto ng biryani fish, beef and chicken. Naglalakad po tayo dito, guys, sa mabatong lugar. <laughs> Mabato kasi mabato naman talaga dito eh. Dahan-dahan lang tayo kasi madulas. Madulas ang ano, daan kasi umulan.